Kag sa Good Vibes, matapos naging kawat ang AmorsoloPainting sa SilayCity sa nagligad nga tuig, natala na ang pagbalik sini sa buwas sa Hofilena Museum. Buwas isa man ka Thanksgiving kag pagtipon-tipon ang patigayunon sa HofilenaMuseum sa 5 de Noviembre Street sa SilayCity. Isa ka selebrasyon ang patigayunon kadungan sang pagbalik sang 1936 Mango Harvester painting sang national artist nga si Fernando Amorsolo. Ang ginkawat nga 88-year-old nga AmorsoloPainting sang bulan sang Hulyo sang nagligad nga tuig. Na-recover ini sa National Bureau of Investigation sa Metro Manila subong sa isa ka entrapment operation. Gindala ini sa National Museum kag natalana nga ibalik sa Negros. Duha ka mga persona ang naaresto sa NBI nga nagbaligya sang painting. Duha ka mga nagpakuno-kuno man nga mga guests sa museum ang nagkawat sang amo nga painting.